Ayan, mapagpalang gabi, guys. Nandito tayo sa entrance ng River Park. Papasok tayo, may entrance. 20 isang tao. Pag hindi taga rito, pero pag may ID ka na dito naka-address, libre. Ayos, maganda. Yan o, at yan ang ating mga kasama, mga Kafather Explorer. Yon. Camaligan River Park. Let's go! Papasok na po tayo ngayon dito sa may entrance ng Camaligan River Park.
Pwede. Pwede na pamatay.
Ito na ngayon tayo sa may River Park. You know, no smoking, no vaping.
Ikaw ang cameraman.
Dito lang. Eh.
Hindi, pwede man tumawid na tayo.
Yan ang. Dito tayo, mauna-una tayo. Guys, at tayo para makapasyal ng ayos, oh. Ang dami. Tropa-tropa. May harang na siya dito pagka ano, gabi. Yun. Oh, dyan. Yan ang O yan, tatawid tayo dyan sa may ano, hanging bridge na yan. Ating tingnan, ang ganda. Okay, let's go. Dito na tayo. Tatawid.
Akyat na tayo dito. Pero ito lang yung dinaanan natin. Oh. Ito lang yun. Yan. Yun, oh. Ah, may nakatambay.
Ito mga picturean mo. Pwede picturean mo mga ako dito po.
Tayo una na. Una na tayo sa kabila.
No, Picture ako.
Yan. Hi! Kaway kayo. Welcome to my vlog.
Ha, may daga ah.
Ito po guys yung natatanaw natin tuwing dumadaan tayo dito at sa umaga. At maganda pala siya sa gabi talaga. At meron dito nagpi-picture-picture. Ate, harap naman
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
kayo. Para makita kayo. Yan.
Nice.
Ano talaga?
Buti, nakaganta
Yun, tatawid na tayo dito. Yan. Ate, ba't natatakot yata kayo sa pagtawid?
Wow naman! Wow! Wow! Wow naman! Wow! Wow!
Nice. Nice. Nice.
Oh, may dadaan. Yun. Ganun pala dapat ang paglalakad. May konting ano. <laughs> Grabe, nakakatakot nga ano. Masyadong mauga.
Hindi totoo yan.
Nako, patay. Wala, parang ano.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Pero kaya isda to? Ah, tilapia. Yun, may sumagot.
Huwag kayo iiyak.
Tilapia pala. Te, ano isda yon? Ano isda yon?
Tilapia po, guys.
Tilapia? Ay. Karpa. Tilapia pala yung karpa. Mga Kafather Explorer. Ay, lawlaw. Hi kayo sa aking vlog.
Sige po, ay po.
Kaway naman kayo konti. Bigyan mo nga ng ano.
Gago!
May walang picture. Talaga po. Ano to? Video. Para sa ating vlog for today. For today's video, nandito po tayo sa kalagitnaan ng hanging bridge dito sa Camaligan.
Ang galing! Ang galing!
River Park. Sa aya po. Sige po. Ah, nakakahilo nga ano. Nakakahilo guys, sobra. Bilisan na natin. Oh, para sasala sa hakbang. Pabilisin na lang natin mamaya.
Bola lang yan.
Tilapia pala to guys. Yo, punta tayo dito. Pipicturan daw tayo sa malayo. Galing sa malayo. Ay, sorry. Okay tayo. Hindi to picture, video to. <laughs> Para naman matuwa-tuwa kayo na mapapanood nyo yung maipapanood nyo sa inyong mga classmate bukas o kaya mamaya, ay bukas pala.
Ang galing! Ang galing!
Uy, nakasama kami ng vlogger na ano.
From Antipolo.
Nice.
Rizal. So yun guys, may kasama kami from Antipolo Rizal.
Ayun, oh, shout out nyo mga classmate nyo.
Shout out po sa B1.
BSN B1.
Yeah. Shout out sa anong school nyo?
Universidad de Santa Isabel po.
University of ano Santa Isabel.
Yes po, USI.
Anong course nyo?
Entrepreneurship.
Ang galing! Ang galing!
Entrepreneurship. Anong, pag natapos kayo, anong kukuha, anong ano nyo?
Ano po, connected sa course namin. Related.
About ano po, business.
Sa business. Kahit saan po na business industry.
Ayan o.
Or kaya po, mag-put up ng sariling business.
Huwag kayo iiyak.
Oo nga. Yun ang ano. Kaya dapat habang ano, nag-student na, nag-iipon.
Yes po. Daming bayarin. Kailangan mag
O, ayan, nandito na tayo sa dulo. Tayo pababa na po. Kasama natin yun. Oh. Shout out sa dalawang magandang estudyante na to. Shout out sa inyo. Sumilip tayo ng konti dito guys, oh, sa may Camaligan covered court to, yung may nagsasayaw-sayaw pa. Ayos, oh, habang may nagbabasketball, may nagsasayaw-sayaw. At hanggang dito na lang ang ating vlog for today. Thank you.